Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon, what if si Kai Sotto ay lumipat sa koponan ng Barangay Ginebra sa may PBA at maglaro para kay Coach Tim Cone? What if mga ropa na mag-PBA nga si Kai Sotto at sa koponan ng Barangay Ginebra siya maglaro?
Cone.
At what if din mga ropa kung palitan niya si JAPETH AGUILAR as a starting center ng koponan ng Barangay Ginebra dahil tumatanda na din naman si Japeth. Ngayon mga ropa, pag-usapan natin kung paano nga si Kai Sotto sa future ay maglaro talaga sa koponan ng Barangay Ginebra at under kay Coach Tim Cone. Okay mga ropa, simulan na natin to. Okay, game. Pero bago ang lahat mga ropa, for the third time, hindi po ako ang tumatawag ng panungkit kay Kai Sotto.
Pero
Again, baka po sa ibang video creator yon or sa ibang channel. Dito tayo magsimula mga ropa sa playing style na mayroon si Coach Tim Cone.
Nel.
Alam nating lahat mga ropa na si Kai Sotto ay gamay na gamay na ang triangle offense si Coach Tim Cone. At dito mga ropa, imagine natin na si Kai Sotto ang nasa posisyon dito ni JAPETH AGUILAR. Na dito mga ropa, halimbawa dito sa mga play na to, eto triangle offense to ng koponan ng Barangay Ginebra.
Ra.
Nag-form sila ng triangle dito, JAPETH AGUILAR nandun sa may paint, si Ralph Cu dito sa may side, at si JB32 ang nandito sa may ibabaw. Isipin natin mga ropa na in the future si Kai Sotto ay mapunta sa koponan ng Barangay Ginebra at maglaro siya under dito kay Coach Tim Cone. Swak na swak talaga ang triangle offense sa playing style ni Kai Sotto. At dito mga ropa, kung si Kai Sotto ang nandyan sa posisyon ni JAPETH AGUILAR, malamang sa malamang pareho ng kalalabasan.
To.
Or baka idakdak ba ni Kai Sotto ang pasa na galing dyan kay Ralph Cu dahil open na open yan. At basket is good yan malamang para kay Kai Sotto. Easy 2 points. Ngayon mga ropa, kaya ako pinopoint out na angkop si Kai Sotto dito sa koponan ng Barangay Ginebra in the future.
Points. Dahil
Dahil si Kai Sotto in terms of pwestuhan mga ropa, napakagaling niya pumwesto doon sa may ilalim or kahit man sa mid-range. Siya din naman ginagawa ni JAPETH AGUILAR mga ropa, pero ang pagkakaiba nga lang mga ropa, mas matangkad si Kai Sotto kay JAPETH AGUILAR.
R.
Katulad nga nito mga ropa, again triangle na naman ang finorm dito ng koponan ng Barangay Ginebra sa may opensa.
Sa.
Swing ng bola at nag-end up yan kay JAPETH AGUILAR mga ropa. Isipin natin na si Kai Sotto ang naging recipient ng pasa na yan. Mismatch ang kalaban doon sa may paint, possible na idakdak ba niya ang pasa na yan, basket is good agad yan para kay Kai Sotto. At ganun din naman ang kinalabasan dito kay JAPETH AGUILAR. At ito mga ropa, another one dito, pansinin natin na transition offense dito ng koponan ng Barangay Ginebra. At ngayon mga ropa, sa Japan B-League, magaling na sa transition offense dito si Kai Sotto.
Ra.
Mabilis na siya nakakatakbo sa may transition at minsan siya pa nga ang nauuna sa kanyang mga teammates. Again mga ropa, ang angkop na angkop na triangle offense na naman dito. Isipin natin na si Kai Sotto na naman ang recipient ng pasa dito sa may ilalim. Itong mga gantong play kay Kai Sotto mga ropa ay parang candy lang sa kanya pag napasahan siya doon sa may ilalim. Yun nga lang mga ropa, para talaga mangyari yan ay proper gameplay at proper position ng mga kakampi niya. At dito nga mga ropa, angkop na angkop talaga ang triangle offense si Coach Tim Cone para kay Kai Sotto. Talagang possible na mabusog si Kai Sotto sa may opensa, sa may puntos. Kung ganitong gameplay o setup lagi yung isi-setup para sa kanya, talagang laging busog si Kai Sotto sa puntos. At ito pa mga ropa, again, pwestuhan ulit ni JAPETH AGUILAR na pwedeng-pwedeng gawin ni Kai Sotto at ginagawa niya na ngayon currently sa B-League sa team niya sa Koshigaya Alphas. Ngayon mga ropa, bukod sa game plan at sa gameplay, isa talaga sa key factor kung bakit nangyayari to ay yung mga teammates si JAPETH AGUILAR. Katulad nitong si Scottie Thompson mga ropa, grabe ang presence of mind ni Scottie Thompson para i-read yung ganyang sitwasyon. Alam niya kung saan ang advantage si JAPETH AGUILAR mga ropa sa pwestuhan man, at kapag nakita niya ang advantage na yan, Automatic ibibigay niya agad yung bola doon sa may ilalim kay Japeth. Ngayon mga ropa, yun ang nakukulangan ako sa kakampi ni Kai Sotto ngayon sa Koshigaya Alpas.
As.
Actually mga ropa, ngayon gumaganda na rin ang gameplay ng Koshigaya Alpas at na-adapt din nila yung triangle offense si Coach Tim Cone. Ewan lang natin kung saan ginaya ni Coach Ansa yon, pero malamang sa malamang may pinagkuhanan din siya noon triangle offense na yon. Hindi lang natin alam kung sino. Pero possible mga ropa, diniscuss din ni Kai Sotto kay Coach Ansa yung triangle offense dahil nga hinawakan siya ni Coach Tim Cone sa may Gilas. At ito mga ropa, again another triangle offense na naman dito ng koponan ng Barangay Ginebra.
As.
Form sila ng triangle dito at kumat si JAPETH AGUILAR dito sa position na to. I think mga ropa, kayang-kaya din gawin ni Kai Sotto at yun talaga yung nature ng laruan niya. Ang laking advantage talaga pag meron kang Scottie Thompson na teammate. Ang ganda ng takbo ng opensa.
Nagiging
Sobrang pulido at flawless. Ngayon mga ropa, ito pa ang isa sa advantage ni Kai Sotto sa triangle offense mga ropa.
S.
Dito pansinin natin na si JB32 ang pumasa kay JAPETH AGUILAR doon sa may paint ng bola. Sa side ni Kai Sotto mga ropa, pwedeng pwede siya din na pumasa dito sa may paint.
Bola.
Yun ang naging isang kalamangan ni Kai Sotto dito kay JAPETH AGUILAR mga ropa. Si Kai Sotto ay magaling pumasa. Kaya yung mga gantong position ni Justin Brownlee, pwedeng siya din yung pumalit dyan bukod sa pagiging receiver niya ng bola. At dito mga ropa, mid-range jumper ang pinakawalan dito ni JAPETH AGUILAR.
La.
At the same time mga ropa, si Kai Sotto ay mayroon ding mid-range jumper. Kaya kung isipin natin mga ropa, kung si Kai Sotto ang nasa kalagayan niyan, malamang sa malamang mid-range jumper din ang papakawalan ni Kai Sotto dyan dahil open na open naman talaga si JAPETH AGUILAR sa may mid-range. Yun nga lang mga ropa, mas volume shooter si JAPETH AGUILAR sa may mid-range jumper kumpara kay Kai Sotto. At the same time mga ropa, gamay din ni JAPETH AGUILAR ang mga paboard na tira katulad nito, unlike kay Kai Sotto. Pero don't get me wrong mga ropa, shooter din si Kai Sotto sa may mid-range at kahit sa may 3-pointer pa yan.
To.
Ito pa ang isang katangian ni Kai Sotto mga ropa na kung bakit aangkop talaga ang playing style niya sa koponan ng Barangay Ginebra at under kay Coach Tim Cone.
In. Pan.
Pansinin natin dito yung set na screen dito ni JAPETH AGUILAR at ang ganda naman ang paasa dito ng kanyang teammate na si JB32. Ngayon mga ropa, si Kai Sotto ay rumoroll din ng ganyan sa Koshigaya Alpas katulad ng ginagawa dito ni JAPETH AGUILAR. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section, gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. At ito pa mga ropa, another one, si RJ Abarrientos naman nagmamando ng bola dito at si JAPETH AGUILAR ang receiver ng pasa.
As.
Magiging magandang tandem din tong si RJ Abarrientos at si Kai Sotto kung sakali dahil magaling rin pumasa si RJ Abarrientos at complement ng complement niya malamang sa malamang ang tangkad at ang positioning na mayroon si Kai Sotto.
To.
Dito nga mga ropa, ang ganda ng pasa niya kay JAPETH AGUILAR at ang kinalabasan nito, easy 2 points agad para kay Japeth. At another one mga ropa, ganun ulit ang nangyari dito. Si RJ Abarrientos naman nagmamando ng bola dito at ang receiver ng pasa mga ropa, JAPETH AGUILAR ulit. Ngayon mga ropa, isipin ulit natin na si Kai Sotto ang receiver ng pasa dito dahil kaya niya rin naman talagang pumesto na maganda dito na katulad ng ginagawa ni JAPETH AGUILAR. At sure ball mga ropa, ang kalalabasan nito, easy 2 points din ng katulad ng nangyayari dito kay JAPETH AGUILAR na ginagawa niya. Basket is good. At ito mga ropa, puntahan natin yung Gilas stint dito ni Kai Sotto na kung saan under siya ni Coach Tim Cone.
Pansinin natin yung pwesto niya dito sa may ibabaw. Ngayon mga ropa, sabi ko nga na pwedeng maging passer talaga itong si Kai Sotto bukod sa receiver ng pasa doon sa may triangle. At sa pagkakataon na to mga ropa, siya ang pumasa dito sa may corner 3-pointer sa kanyang kakampi. At dahil dyan sa pasa na yan mga ropa, open na open si Dwight Ramos dito sa may right side corner 3-pointer. Pasok naman ang tira na yan ni Dwight Ramos, hindi niya pinaya ang pasa dito ni Kai Sotto. At another one mga ropa, yung binigkas ko kanina na ginagawa ni JAPETH AGUILAR, dito ginawa ni Kai Sotto.
To.
Pick and roll play niya together with Justin Brownlee.
Li.
Rumol na si Kai Sotto dito mga ropa at agarang pinasa ni JP32 ang bola dito, katulad ng ginagawa niya sa pagpasa agad kay JAPETH AGUILAR. Yun nga lang mga ropa ay mayroon din talagang passing ability itong si Kai Sotto.
R.
Yun yung sinabi ko kanina, advantage niya kay JAPETH AGUILAR.
R.
Hindi niya pinorse ang issue dito at binigay niya kay June Mar Fajardo yung bola para sa mas easy 2 points. Good passing ability para kay Kai Sotto at good IQ play para sa kanya. At ito ba mga ropa, siya ang naging receiver ng pasa dito sa may mid-range, sa may paint.
Paint.
Pagka-receive na pagka-receive niya ng pasa dito sa may paint mga ropa, agarang teardrops ang pinakawalan niya dito. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Kasi kung mag-aaksaya pa siya ng oras dyan mga ropa, maaaring makasabay at madepensahan pa siya dyan ng maayos.
Kasi
At ang kinalabasan nito mga ropa, easy 2 points agad to para kay Kai Sotto galing sa pasa ng kanyang teammate. At sa pagkakataon na to mga ropa, sabi ko nga sa inyo, ang bilis tumakbo ngayon ni Kai Sotto. Ang ganda ng movement niya at ng kanyang mobility.
T.
Pansinin natin na siya pa ang nauna dito sa may fast break at siya pa ang pinasahan dito sa may fast break. At ang fast break na to mga ropa, may resistance pa, may sumabay pa sa kanya. Pero ang ganda ng finishing move dito ni Kai Sotto.
To.
Lipad ang kanyang defender dito sa fast break na to mga ropa at ang tendency resulta niyan, easy 2 points agad para kay Kai Sotto. Take note mga ropa, New Zealand na kalaban ng Gilas Pilipinas dyan ha, hindi birong kalaban. At ito mga ropa, good passing ability na naman ang pinakita ni Kai Sotto dito dun sa pasa niya kay JP32. Tong dalawang player na to, si JP32 at Kai Sotto, talagang nagkakaamuyan yan dito sa may Gilas. Maganda ang pinapakita nilang connection silang dalawa dito sa Gilas game na to. At sa tingin ko, kayang-kaya mag-translate talaga ni Kai Sotto sa kupunan ng Barangay Ginebra if ever na possible. At dito mga ropa, triangle offense ang pinakita dito ng Gilas Pilipinas.
Ball.
At si Kai Sotto naging receiver ng pasa dito sa may paint. Ang gandang pwesto ang ginawa ni Kai Sotto dito mga ropa, walang bantay.
Paint.
At ang gandang pasa din naman ang ginawa dito ni Dwight Ramos, good read. At ang tendency outcome niyan mga ropa, easy 2 points agad para kay Kai Sotto.
Id.
Good positioning sa kanya dito sa gameplay nila na to na triangle. Ngayon mga ropa, kayo ang tatanungin ko, sa tingin nyo, uubra ba si Kai Sotto under kay Coach Tim Cone if ever nakuhanin siya ng kupunan ng Barangay Ginebra? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.